Alam nyo ba si PRRD, may sinabi po siya dati. Sabi niya, kung para sa bayan, willing akong mamatay. Oo, sabi niya, matanda na ako, willing akong mamatay para sa bayan. Diba? Sabi niya, oh, pupunta ako diyan sa ano, sa South China Sea niya. Kung patayin nila ako, eh di hero ako. Oo, eh tayo naman mga bossing, willing tayong makulong para sa ating mga pinaglalaban para sa bayan. Sabi nga nila, eh kung yung ating mga komentaryo, kung yung ating mga pinagsasasabi dito eh walang katuturan, eh bakit nila papansinin? Oh, pero ganoon talaga ang buhay. Sabi nga yan, weather, weather lang yan. Ang gulong ng buhay ay minsan nandoon ka sa ibabaw, minsan nasa ilalim ka. Hindi naman habang panahon eh nandiyan dyan sila sa posisyon. Oo, sabi-sabi nga, ano lang, tayo ay nagpapahayag lang ng ating saloobin. Meron po tayong demokrasya sa Pilipinas. Meron po tayong demokrasya at pinapractice lang po natin ang ating demokrasya. Hindi naman po tayo gumagawa ng mga balita. Hindi naman po tayo ang nag-umakda ng mga balitang ibinabalita natin dito. Tayo po ay nagre-react lang at ang ating reaksyon ay atin pong personal na opinyon. Eh sa mundo po ng bardagulan, ang pikon ay talo. Eh ganun talaga siguro. Bumalik na siguro talaga tayo sa dati. Bumalik na siguro talaga tayo sa ano, sa panahon kung saan bawal na po magsalita para maglabas ng iyong mga saloobin, bawal na. Bagamat tayo taxpayer, bagamat tayo ay mga lehitimong mga taga-Pilipinas, na dapat naman meron tayong say sa mga nangyayari sa bayan, pero mukhang lumalabas eh, sila lang ang mayroong kakayanan. Handa po tayong makulong para sa bayan, ha. Kaya kayong lahat ng mga nandiyan dyan, baka naman kayo puro kayo ano ha, puro kayo laban tayo, Boss Dada. Tapos baka naman hindi nyo kami dalawin sa kulungan, ha. Oo, dadalawin nyo kami kasi ngayon po ay 70s feels. Sabi ko nga sa inyo eh, nakakatawa kasi napanood ko yung interview na yan. Tapos habang sinasambit ni Secretary Remulla yung mga salita na yan, yung mga media, para silang, alam mo yun, galak na galak. Sino ba yung mga yan? Sino ba yung mga yan? Ang hindi nila alam, eh dapat concerned sila dito. Di ba? Dapat concerned dito yung mga media because we are members of the media. Tayo po yung media, tayo po yung taga-remate. Si Coach Oli po yung taga-saksi, remate. Si Banat By taga-remate. Oh, hindi ba? Parang ano yun? Papayag na lang ba tayong mga mamamahayag? Tayong mga nagpapahayag, papayag na lang ba tayo na gagamitin nila yung batas para lang tayo patahimikin, tayo busalan? Kawawa naman ng taong bayan pagka ganyan. Grabe ha, talagang iniisa-isa mga bossing ha. O ano, gising na ba kayo? Kayo ba'y handang samahan kami? Kayo naman, wala namang pinangalanan. Wala namang pinangalanan, kayo talaga mga praning kayo.